Hindi makukumpleto ang masarap na champurado kung walang piniritong tuyo. Ayan, kaya ako nagpainit na ng mantika. Pero sa labas ko lulutuin. Dito mo malalaman na may Pinay kang kapitbahay sa amoy ng tuyo. Ayan guys, at lalagay na natin ang tuyo. At ito nga pala ang technique dito sa amin. Pagka magluluto ng tuyo, painit ng mantika, at saka sabay takbo palabas. At mapapasayaw ka naman talaga.
She my nigga for a reason. I can tell her all my secrets.
Papalamig na ng papalamig dito sa aming lugar. Kaya masarap yung ganitong mga pagkain, lalo na sa umaga, yung almusal mo na champurado with tuyo. Kaya ayan guys, tingnan nyo. Malapit na siyang maluto. Diba nagagawa ng paraan ng cravings. Konti na lang at maluluto na siya. At yun nga, hindi pa mangangamoy ng tuyo ang buong bahay niyo. Ito ang teknik ko pag gusto ko ng tuyo. Ayan, magluto sa labas. At ito na nga guys, luto na. Ayan. Malamig na malamig na ang panahon dito sa amin. Ayan guys. Craving satisfied.